At ang gusto ko lang na ipaalam sa lahat ng mga kababayan natin, Senator Alan, kagaya ng uh, pinaghalimbawa mo kanina na kailangan ayusin yung tatamnan na lugar para sa ganun uh, tumubo na mabuti yung ating itatanim.
Mm. Mm.
Kaya na kung minsan alam mo, pag tumubo na yung tinanim natin, mas mabilis pang tumubo uli yung binunot natin ano eh.
Mm. Mm.
Kaya continue yung gagawin natin po na wini-weed out po natin yung nakakasama sa mga itinanim natin.
Yung, uh, yeah. Mm. Mm.
Yun po yung ating gagawin at pagsisikapan po natin.
Yeah. At doon po sobra kaming nag nag-agree, di ba? At uh, as you get to know uh, Senator Marcoleta more, makikita mo po malalim ang uh, kumbaga po parang sa Bible na yung parables. Kasi nga uh, prinsipyo at hindi day-to-day issues ang tinitignan eh. So you have to look at the principle kung paano ayusin. And I really look forward to working with him. So.